Evicted na nga si Eliza. Ang mukha ni Crystal ay hindi na maipinta sa sobrang lungkot dahil isa siya sa pinakamatalik na kaibigan ng dalaga. Naging emotional si Eliza. Kaagad siyang niyakap ng kanyang best friends na sina Carmel at Crystal. Si Miguel ay naiwang tulala na tila hindi makapaniwala sa nangyari. Pati si Inigo ay labis na nalulungkot dahil isa rin siya sa matalik na kaibigan ni Eliza sa loob. Tulalang nakatingin si Miguel kina Eliza at Marco na sabay na lalabas. Iniisip niya kaya na sa labas nilang ipagpatuloy ang kanilang relasyon? Tila nagiging masaya si Marco sa resulta ng eviction night dahil kanyang kasama si Eliza. Ibinunyag naman ni Eliza kung sinong housemates ang kanyang mamimiss sa loob ng bahay. Aniya?
Si Sofia, kasi si Sofia po, alam niya po kung anong itlog yung gusto ko pong ulam lagi. Alam niya po na scrambled
Ko pong ulam lagi. Alam niya po na
scrambled egg na malapad na malaki para marami po akong ulam.
So sa umaga,
Ikaw, anong masasabi mo dito?
Ginawa mong utusan si Sofia.
Hindi.
Kaya pala mamimiss mo. I love it. <laughs>